Nagkaroon tayo ng magandang pagkakataon para ho makasama natin ang isang napakahusay na motivational speaker and singer. Isang tao na magmula sa kanyang pagkabata ay talagang inialay na niya ang kanyang buhay sa Diyos sa pagpapahayag ng mabuting balita. At ito mga panahong ito, pagpasok ng Lenten season, kahit nasa Amerika yan, maniwala kayo, maswerte tayo pag makuha natin siya next week ng Miyerkules dahil simula na po ng Semana Santa, ng Kwaresma at simula na rin ang mga talks ni Fatima Soriano sa kanyang mga kaibigan dyan po sa Estados Unidos. Ngayong gabi, let us welcome a very good motivational speaker and singer, kaibigan ng programang ito, Miss Fatima Soriano. Good evening, Timmy.
Good evening po, Brother Jun, and good morning po mula dito sa San Diego sa inyo po and sa lahat po ng nakikinig sa atin ngayon.
You look so good talaga naman.
Ay, praise God po.
How is the weather?
<laughs>
How's the weather in San Diego right now?
Oh boy, Brother Jun, it's been raining po for about almost mag-iisang linggo na po, I think.
Ah, ganun.
Well, hindi naman, pero mga 5 days na po, sunod-sunod na pag-ulan.
Oo. Wow. Yung mga kaibigan ko sa California nagrereklamo din na meron ng mga lugar na binabaha sa kanila doon.
Opo. <laughs> Ay, opo, marami na po. Lalo na rin po right now sa may bandang LA area po, talagang nililikas na rin po yung iba.
Oo, tama. Oo.
Yes, sobra pong nade-devastate din sila ng flood.
So far sa San Diego, you're safe naman dyan. Okay naman dyan.
Ay, opo, thank God, okey naman po kami so far, yes.
Oo. Alam mo, Timmy, nagpapasalamat kami sa iyo ngayon dahil nagkaroon ng pagkakataon makasama ka namin next week. Magsisimula na naman ang trabaho mo, ang iyong mga speaking engagements dahil next week ay ano na, Ash Wednesday na.
<laughs> <chuckles> Ash Wednesday na po, opo, at tumapat pa sa Valentine's Day, Brother Jun, ano?
Oo, simula na yan. Oo, totoo nga. At saka, ibig sabihin, simula na ng Kwaresma, di ba?
Opo. Yes, opo.
Yan. Well, Timmy, tulungan mo kami na pagnilayan natin ang mabuting balita. Ito'y tungkol doon sa pinaliliwanag ng Panginoon sa mga nakikinig sa Kanya. At ulitin ko rin lang, buhat ito sa 7th kabanata ng Aklat ni San Marcos sa talata 14 hanggang 23.
Mhm.
Napakaraming tao actually ang nandun sa paligid ng Panginoon at nakikinig sa Kanya. Eh sabi ng Panginoon, makinig kayo mabuti, sabi niya, pakinggan niyo at unawain ang aking sasabihin.
Opo.
Sabi niya, ang nagpaparumi sa tao ay hindi ang pumapasok sa kanya mula sa labas, kundi ang lumalabas sa kanya.
Mhm.
Ang sino mang may tainga na nakakarinig ay makinig. Nang sabihin ito ng Panginoon, hindi naunawaan ng kanyang mga apostol.
Mhm.
Kaya nang masolo nila ang Panginoon, itinanong nila, "Ay, Maestro, ano po ba yung ibig ninyong pakahulugan dun sa talinghaga na sinabi ninyo?"
Yes. Hmm.
Eh sabi ng Panginoon, hindi niyo ba naintindihan?
<chuckles> Hindi niyo pa rin na-gets?
<laughs> Sabi, oh, hindi niyo pa na-gets?
<laughs>
Ang tagal-tagal ko na kayong kasama. Hindi niyo pa na-gets? <laughs> Halos araw-araw nagkukwento ko sa inyo.
<laughs>
Sabi niya. So ito, sabi niya, ulitin ko, hindi ba ninyo naunawaan na anumang bagay na pumasok sa tao mula sa labas ay hindi nagpaparumi sa kanya? Ito'y sapagkat hindi ito pumapasok sa kanyang puso, kundi sa tiyan, at ito'y dinudumi sa palikuran.
Mhm.
Ang lumalabas sa tao ang nagpaparumi sa kanya. Ito ay sapagkat mula sa loob, sa puso ng tao nagmumula ang masamang kaisipan, mga pangangalunya, mga pakikiapid, mga pagpatay, pagnanakaw, pag-iimbot at marami pang iba.
Mhm.
Ito ang pinaliwanag ng Panginoon doon sa kanyang mga apostol at sana maunawaan din natin sa pamagitan ni Fatima ay maliwanagan natin.
Mhm.
Ito, Timmy, ay isa sa mga tumatalakay din sa batas ni Moses, yung Mosaic Law.
Opo.
Kasi sa lumang tipan, maraming ipinagbabawal.
Oh.
Sa lumang tipan, bawal kumain ng isda na walang kaliskis, bawal kumain ng isda na walang palikpik, bawal kumain ng dugo.
Yes. Ah. Ang dami nga.
Ayan. Kaya meron pa rin tayong mga sekta ng pananampalataya na ayaw kumain ng dinuguan.
Oh.
Ano?
Yes, opo.
Oh, kasi daw, marumi daw yon, marumi daw ang dugo.
<chuckles>
Ang sabi ng Panginoon, ito yung isa sa mga citations ng baguhin ng Panginoon ang batas ni Moses.
Mhm. Mhm. Yes.
Isa lamang ito sa mga batas na binago niya.
Mhm. Opo.
Ang sabi niya, hindi nagpaparumi sa tao yung kinakain niyo. Ang kinakain niyo malinis. Kasi hindi naman tayo mga tao na kakain ka ng alam mong marumi, kakainin mo, di ba?
Yes.
So niluluto naman natin yan.
Yes, opo naman.
Malinis ang kinakain niyo. Ang nagpaparumi sa tao ay yung lumalabas sa kanya dahil yung lumalabas sa kanya ay nanggagaling sa kanyang puso.
Mhm.
Yon. Kung mayroong galit sa puso mo, hindi mo maitatago yan.
Yes, opo.
Lalabas at lalabas yan. Timmy, tulungan mo kami.
Ay, totoo po 'yan.
Tulungan mo kami. Paano natin maunawaan at maipaliliwanag ng husto ito?
Alam niyo po, Brother Jun, nakakatawa 'no, kasi parang nakukuha ko na kung bakit sobrang nagulat si Lord na, "Hindi niyo pa na-gets 'to?" Kasi right from the get-go, ang linaw na, eh.
Oo.
And ewan po, for me, And the way that He told everyone around Him to listen, pakinggan niyo ang aking bawat salita, means na napakaimportante po nitong sasabihin ng Panginoon.
Yes. Mhm. Mahalaga. Tama.
Mahalaga kasi ang ganda po, eh, yung ating mga kinakain kahit pa which we should, kumakain tayo ng healthy, gulay or alam niyo yun, minsan vegetarian pa yung iba sa atin, walang masama doon 'pag tayo'y talagang sinisikap nating maging malusog.
Oo. Mm. Mm.
Wala pong kinalaman doon ang ating katauhan, yung ating pag-uugali.
Mhm.
Para saan pa kung di ka nga kumakain ng lechon, hindi ka nga kumakain ng dinuguan, pero yun namang iyong pakikitungo sa iyong kapwa ay hindi maganda.
Oo. Right.
Ano ang lumalabas sa iyo?
Oo.
Mga masasama or pangit na salita.
Mm.
Ano ang mga nasa sa isip mo? Mga gahaman o puno ng galit na mga kaisipan, mapaghiganti, makasalanan, 'di ba po?
Mhm. Mhm.
Ang sinasabi ng Panginoon talaga couldn't be more clear na wala sa ating iniinom, kinakain o anumang pinapasok sa katawan ang kasalanan kundi nasa lumalabas sa ating bibig, sa ating pag-iisip, sa ating puso. Talaga pong ito yung mas nakalalason sa atin. Dahil nga tama siya, yun namang mga kinakain natin, inilalabas natin yun.
Mhm.
It doesn't touch our minds, our heart.
Oo. Tama.
Pero yung mga masasamang bagay na bilang minsan, eh, bilang tao na bumibigay tayo sa kahinaan na napupunta tayo sa kasalanan.
Oo, oo.
Yung greed, yung lust, yung even thoughts, of theft, of murder, and things like that.
Mhm.
Yun po ang tunay na sumisira sa atin. And it's bad because sinisira niya tayo mula sa loob. Hindi na natin namamalayan, hindi natin nakikita yung ating kasalanan, nilalason tayo mula sa ating puso't kaisipan.
Well,
And yun po yung talagang
Oo. In other words, Timmy, kahit magbasa ka ng magbasa ng Biblia, kahit kabisaduhin mo ang Biblia, simba ka ng simba pag Linggo, pag walang nababago sa buhay mo, at ang pagkatao mo ay nagkakalat ng kasalanan at ng kasamaan at karumihan, yun ang problema pala.
Yes po. Yes. Yun po talaga. And it's sad, Brother Jun, kasi po kahit pwede mo pa sa aking i-quote ang bawat pahina, bawat bersikulo ng Bibliya.
Oo. Ng Biblia. Oo.
Opo, pero kitang-kita ko naman kung anong tunay na pag-uugali mo.
Mm.
Nakakalungkot kasi Gamay na gamay mo ang salita ng Diyos pero hindi mo siya naisasabuhay, bakit mo pa siya binabasa?
Oo.
Sana pagka talagang yung pinapasok natin yung salita ng Diyos sa ating buhay, talagang isinasalarawan at sinasabuhay natin. Kasi para saan pa at saolo mo kunwari, ang libro ng pang-medikal or para sa batas, kung ang sinasabi naman nito'y hindi mo sinasabuhay.
Oo. Right.
Ganun na ganun din po sa ating ano, sa salita ng Diyos, sa Bibliya.
Alam mo, Timmy, meron kaming programa sa television sa Channel 5, yung Face to Face. At dito sa Face to Face, pinag-aaralan ko ang bawat kilos ang demeanor ng mga nagiging panauhin namin.
Yes po. Hmm. Hmm, mhm.
Pagpasok pa lang sa set, batuhan ng silya, murahan, alam mo yung sabunutan, away talaga, talagang punong-puno ng galit, ano?
Oh my gosh. All out. Oh, wow.
And then, pag in-interview mo sila, makita mo, nakikipag-live-in, walang kasal, 6 na ang anak, 13 taon na silang nagli-live-in, walang kasal, may planong magpakasal pag nagkapera, things like this.
Mhm. Yes. Wow. Mhm, mhm. Mhm, mhm.
And naghahanap sila ng kapayapaan, pero hindi nila makita ang kapayapaan.
Yes.
Alam mo, ngayon ko lang naisip yung gospel for today, na paano mo makikita ang kapayapaan, eh ang puso mo ay punong-puno ng galit.
Ah.
At ang galit nga pala, Fatima, ang galit, miski paanong gawin mong tago sa puso mo, kapag may galit ka sa puso mo, lalabas at lalabas yan.
Yes, yes. Opo. <chuckles>
Hindi mo yan mapipigil.
Yes.
Pag nagsalita ka, mararamdaman ng tao yan, di ba?
Hindi po talaga.
Otherwise, pag pinigil mo yan, makita mo mukha mo sa salamin, pumapangit ka, ang daming kulubot.
Totoo po yan. <laughs>
Kasi lumalabas yung ano, yung galit, ano, naiipon.
Yes. Opo.
So, tama.
Opo, parang asido yan, eh. Literally nagli-leak siya sa iyo, eh.
Oo, oo. Totoo.
Opo.
Oo. Kaya mahalaga pala, Fatima, yung lahat ng salita na lumalabas sa bibig ng tao, kinakailangan ay mayroong larawan ng Diyos.
At sinusunog ka niya. Mhm. Ay, opo. Napakahalaga. Alam niyo, Brother Jun, I think many of us sometimes na we take for granted na napakamakapangyarihan po ng salita, ng ating mga sinasabi.
Mhm.
Eh, kaya ang salita ng Diyos kaya nandiyan para nga gabayan tayo, maging mapa natin sa ating iisipin, sa ating sasabihin, na dapat isipin natin, tayo ba'y nakapagli-lift ng tao? Tayo ba'y nagiging instrumento ng kapayapaan sa ating mga iniisip at mga sinasabi? O ganun nga, puro mura, puro salitang kasalanan, nandun ang karumihan.
Mm.
And you know, the other day I was random thought po na I was dwelling on like forgiveness or 'di ba?
Uh-huh.
Sabi ko, ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng forgiveness?
Mhm.
Bakit nga ba siya mahirap?
And then naisip ko, oo, mahirap siya, pero 'pag hindi ka nagpapatawad at yung puso mo'y puno ng galit, tapos balik ka ng balik dun sa dahilan kung bakit ka nagalit.
Galit.
Alam niyo yung parang may pakiramdam na parang hindi lang nilalason, eh, parang inuubos mo yung sarili mo.
Oo.
You're being burnt out. Parang para kang nagkakasakit nang wala ka namang physical na kondisyon.
That's true.
So, naisip ko, bakit mo isa 'di ba alam niyo yun, hindi ka makatulog, para kang may feeling ka sa stomach mo or sa chest mo na mabigat.
Oo, oo.
And sabi ko, 'di ba po, sabi ko, "Why would you submit yourself to this torture?
Oo.
Bakit mo hayaang yung asido nung hate mo, nung unforgiveness mo, balik ka ng balik sa nakaraan, unti-unti kang kinakain.
Oo.
And that's no way to live. That's really no way to live."
Oo. Alam mo, Fatima, napakaganda ng paliwanag mong yan na yung hatred, yung anger sa loob ng puso natin parang asido na sisira sa buong pagkatao mo.
Opo. Mm. Opo. Yes.
From the inside, lalabas yan, kakainin yan talaga yung lahat ng daanan yan, lahat ng senses mo.
Opo.
At ikaw din ang magsasuffer pag hindi ka marunong magpatawad, di ba?
Yes. Ikaw rin po.
Timmy,
Yan. Ikaw magsa-suffer more than the person or the people you can't forgive. Baka nga sila, they're going on with their lives, 'di ba po?
that's right.
Ikaw, ganun pa rin, hirap na hirap pa rin.
Hirap na hirap. Parang, at saka makikita mo yan sa ano, sa mukha ng isang tao na talagang may anger sa puso niya.
Mm. Ye
Wala na siyang makitang maganda, lahat negative na, di ba?
Mhm. Yes.
Pati yung mabigat ang buhay niya at napakahirap kasamang, ayokong sumama sa mga taong ganyan, yung nega, <laughs> di ba, no?
Opo, mabigat talaga, makikita natin. Ay, opo. <chuckles> Yung sinasabi nga nilang toxic, totoo yun.
Ang hirap toxic. O, meron mga taong toxic talaga.
<laughs> Opo.
Well, we are facing 40 days of fasting and abstinence.
Yes. Mhm.
Bago ko hilingin sa iyo na mag-alay ng panalangin para sa mga taong hindi marunong magpatawad,
Opo. Mhm.
anong maipapayo mo sa amin, Timmy, dito sa 40 araw na ito na nagsisimula tayo sa mga magagandang mga ebanghelyo katulad ng paalaala ng Panginoon sa atin na tayo bilang tao ay makitaan ng larawan ng Diyos sa ating mga kilos, sa ating pananalita, sa ating pananaw sa buhay? Anong maipapayo mo?
Alam niyo po, napakagandang umpisa po nitong ating gospel ngayon, Brother Jun, para sa mahal na araw. Talagang ano man po yung ating gagawin, whether ito po'y pag-aayuno, pagbibigay ng tulong, almsgiving, or lalo na po ang pananalangin at pagninilay, Hayaan po nating ang Panginoon ang tunay nating isapuso, hindi ang ating panglabas na anong sasabihin ng tao sa ating ginagawa, at hindi rin ang ating tingin sa sarili, kundi tunay na yung salita ng Panginoon, yung kanyang naging pagkamatay at pagkabuhay ang lagi nating isaisip upang sa anumang gagawin natin, makikita ng iba without us having to say anything or do anything else. Makikita ng iba na naroon ang Panginoon at hayaan po nating maging cleansing para sa ating lahat itong sasapit na Semana Santa at mahal na araw.
Oo.
Hayaan nating bigyan tayo ng Panginoon ng pag-asa at tunay na pagbabago.
Beautiful. Beautiful. Timmy, can we ask for a couple of prayers, a couple of minutes of prayer from you para doon sa mga tao na hanggang ngayon ay hirap na hirap pa rin na magpatawad, hirap na hirap pa rin na makatanggap ng kapayapaan sa kanilang buhay? At ang panalangin buhat sa iyo, Fatima.
Ay, opo, Brother Jun. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Panginoon, kami po'y mga tao lamang na nagkakasala, na naliligaw. Ngunit kami po'y inyong mga anak. Kaya nagpapasalamat po kami dahil palagi niyo po kaming binibigyan ng inyong biyaya at grasya at binibigyan ng pagkakataon na tunay na magbago at magkaroon ng kapayapaan. Lord, we pray for your peace para po sa bawat isa sa amin. Lalo na po sa aming may mga galit, puot, at pag-iimbot sa aming puso na hindi man po namin namamalayan ay patuloy kaming sinisira, ninanakawan ng kapayapaan at nilalayo sa inyo. Lord, help us upang mapalitan po ang mga lason na ito sa puso namin ng inyong tubig ng buhay, ng inyong pagmamahal, upang sa bawat araw po'y maisalarawan namin ang pagmamahal na ito sa ibang tao. Upang sa halip po na galit ay lumabas sa amin ang kapayapaan, ang ligaya, ang pagmamahal na nagmumula sa inyo. Nawa po'y palagi naming sikapin na maging instrumento ng inyong kapayapaan. Nawa po'y lagi naming sikapin na ang lalabas sa amin ay mga mabuti na salita at gawa na nagmumula sa mabuting kaisipan at mabuting puso na mapagyayaman lamang po ng inyong salita ng buhay. We thank you, Lord Jesus. We need you, Holy Spirit. Please guide us and lend us your wisdom always. And Mama Mary, mahal po namin kayo. Please always guide us and pray for us. Amen.
Amen. Maraming maraming salamat, Fatima.